Kung sa korte po ang hinihingi ay ebidensya, sa social media, resibo.
Ay,
Correct.
Hindi na pwede ngayon yung kung ano ang nalalaman nyo lang.
tama, oo.
Kailangan ang ilabas nyo, resibo.
Tila may hamon ang batikang kolumnista na si Cristy Fermin sa mga masugid na tagahanga ng love team noon na AlDub na patuloy na nagkokomento patungkol sa pagiging malapit sa isa't isa nina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Ilang mga AlDub fans kasi ang tumaas ang kilay at hindi nagustuhan ang mga tagpo sa pagdiriwang ng kaarawan ni Kathryn, maging ang pagsorpresa ni Alden sa aktres dahil raw ay mayroon ng nabuong pamilya sina Alden at Maine Mendoza, at kasal na ang dalawa at mayroon na rin itong mga anak, kaya sana raw ay huwag pumatol si Kathryn sa aktor. Sa YouTube channel na Showbiz Now na, tinalakay nina Cristy Fermin, Wendell at Romel ang patungkol dito. Ani Cristy Fermin ay marami namang mga miyembro ng AlDub Nation ang nag-iisip ng tama at naaayon rin ang katwiran at opinyon ng mga ito. Ngunit sa anumang pinaniniwalaan kailangan raw na mayroong patunay na kung tawagin ngayon sa social media ay resibo. Hindi raw maaaring maniwala lamang sa isang bagay na walang hawak na ebidensya. Pahayag ni Cristy Fermin, marami rin naman sa mga miyembro ng AlDub Nation ang nag-iisip ng tama at tama rin ang katwiran at opinyon. Sa panahon ngayon ng social media, parang korte na ito. Di ba may korte na ng bayan ngayon? Kung sa korte po ang hinihingi ay ebidensya, sa social media resibo. Hindi pwede ngayon yung kung ano ang nalalaman mo lang. Kailangan ng ilabas nyo, resibo na paniniwalaan ng taong bayan. Kailan nagdalang tao si Maine Mendoza? Sa unang anak hanggang sa pangatlo. Meron pang inilabas na larawan na malaki ang tiyan. Kailan sila ikinasal ni Alden Richards? Eh kahit kasal sa likod ng simbahan wala kayong mailabas. Kahit sa ilalim ng punong mangga wala kayong mailabas. Dagdag pa ni Romel ay kailan nawala si Maine Mendoza sa telebisyon para mapatunayan ang sinasabing pagbubuntis ng T V host. Paglilinaw naman ng veteranang kolumnista ay hindi naman niya nilalahat ang AlDub Nation sapagkat marami na ring mga fans ang tanggap na ang pagkakaroon ng asawa ni Maine kay Congressman Arjo Atayde. Ngunit mensahe niya para sa patuloy pa ring naniniwala sa pagiging mag-asawa nina Maine Mendoza at Alden Richards ay buwagin na nila ang kanilang kulto. Dahil hanggang sa ngayon ay naniniwala pa rin sila sa hindi naman totoo. Nakakatawa naman po talaga yung issue na yan. Mano nang gumising na kayo sa katotohanan. Ang kulto ninyo, wasakin nyo na, buwagin nyo na. Aba eh, tinatalo nyo pa ang kulto ng relihiyon. Hanggang ngayon na ba naman yan pa rin ang paniniwala nyo? Dagdag pa ni Romel ay buksan ng mga tagahanga ng AlDub ang kanilang pangatlong mata kung ayaw nilang buksan ang kanilang puso upang makita nila ang aspeto ng bawat buhay ng tao. Mensahe naman ni Wendell ay huwag nang mangarap ang AlDub Nation sa kasal-kasalan nina Maine at Alden.